Hi mga kababayan, good morning. Talagang uh, <laughs> back to uh, the system na ako. Uh, pupunta ako Mamburao ngayon at magsisession. Kaya I need to wake up around uh, four o'clock at uh, exactly at five o'clock kailangan maka-travel na. So, uh, balik uli sa dating normal. Dati-rati eh malapit lang ang San Jose kaya ang, ang lapit lang ng munisipyo, pero this time babiyahe na tayo para mag-session at uh, dala ko na rin yung mga papel ko at mga plano ko para ma-maximize ang punta natin ng Mamburao. Tara na!
Nagsimula na nga akong umalis. Yan, Aroma Beach yan. At pagkatapos ang magandang highway ng San Jose papunta ng Norte. Hello sa mga nasa Central at mamaya-maya lalagpasan na namin ang Rizal. At pagkatapos, ito po ang Lumintao Bridge sa bayan po ng Rizal and Calintaan. Safe na safe, mukhang wala na masyadong tubig sa ibaba. Talagang come and go lang. At syempre, aakyat na kami sa Patrick. Marami ka bang karanasan dito? Lalong-lalo na nung may mga landslide. Uy, meron na naman. At syempre, ang napakagandang lugar sa San Agustin. I love this. Leading to Panikian Lake. Magandang po sa bayan ng Sablayan. Nakaka-relax ng mata ang inyong magandang tanawin. At syempre, ang Santa Cruz na paborito kong daanan. At kung pwede lang laging huminto para makita ang mga Chocolate Hills at Green Hills na meron kayo. Plus sa gabi, mas maganda na ito dahil sa mga ilaw na naririyan. Ayan, hello sa Santa Cruz pa rin. Napaka-scenic spot ng lugar ninyo at pag yung mga kabataan nakikita ko, ang swerte nila with the environment na meron sila. At syempre, ang Santa Cruz, napaka-miraculous ng simbahan dyan. Hello, hello sa mga naririto at syempre kay Consi Louis de Borja at kay Mayor Torelisa. Mamaya-maya pa, nasa Mamburao na kami. Ang bilis, no? Parang fast forward ang ating lakad. Pero almost three hours din ang lakbay namin. Syempre, dahan-dahan lang. At mamaya, ito na ang Kapitolyo. Minsan pinaglingkuran at binalikan ko ngayon at talagang napakasarap ng pakiramdam na makita ang mga taong dati nating nakasama. Shout out sa inyong lahat at maraming memories. Siyempre, pupunta muna ako sa P P D O office kay Sir Dante. Oh, Sir Dante ba? Ah, ayan. At para makipagpulong tayo para sa atin pong ipapanganak na ordinansa na related sa information and technology. Oh, nakita ko ang Ate Aida. <laughs> Long time, Ate Aida Villarosa. Talagang uh, matagal na na tayo'y uh, hindi nakikita. Sa engineering office pa rin siya. At winelcome niya ako. At napakasarap ng amin pong pagpapalitan ng pagbati. Pinapatuloy niya ako sa engineering office, pero sa susunod, papasok po ako sa inyong tanggapan dahil kailangan ko muna na mag-meeting sa P P D O. So, nandito na po si Sir Dantes at uh, tatanungin ko ang tungkol sa information and technology dahil may ipopropose tayo na cybersecurity uh, roadmap ng Occidental Mindoro. Siyempre, yung mga in-charge kasama dyan. Kasama din natin ng ating uh, legislative researcher, si Christian Ortiz, sa matters ng information and communication technology. Tuwang-tuwa sila na napaka-importante na bago ako mag-file ng ordinansa, kinukonsulta ko muna yung magiging uh, partner sa implementation nito. Na kailangan talaga tayo mag-invest sa ikangay security at uh, digitalization. Importante yan. Yan ang things of the current uh, today and the future.
Yung mga audits natin sa lahat ng P D Os natin sa cybersecurity audit, yung pagpapalit ng default password, maliliit na bagay.
Kaya pinakita ko ang magiging uh, uh, working uh, activities sa loob ng limang taon ng proposed ordinance na masaya sila na ito ay gagawin naming sama-sama.
Yung pag-verify natin ng antivirus, antivirus.
Then proceed na sa session. Ayan, no? Kinumpirma namin si Ma'am Rigundin at si Attorney Augustus Abileda sa kanilang capacity bilang administrator at legal counsel. Buo kami at uh, masayang masaya. Marami palang pinipirmahan. Yung mga previous na napag-usapan, pirma na. Masarap na kwentuhan, pero talagang maaksyon na talakayan. O ito naman, pinag-aralan namin kung paano yung mga hazard pay ng mga uh, workers natin sa rescue mission. Sana nga lang may pondo. Ang hirap, marami tayong proposal pero ang pondo ang kailangan. Nagdeklara na nga pala kami ng state of calamity dahil uh, rekomendasyon ito ng P D R R M C sa pangunguna ni Governor Gadiano para at least uh, magamit na yung mga pondo para sa quick response at saka doon sa damage na i-create nito. Huli pala kami sa kwentuhan namin ni Bukal Alan Credo na masyadong articulate, <laughs> uh, masyadong uh, magaling sa mga ikangay diskusyon. Nasita tuloy kami sa aming daldalan <laughs> pero may bearing ang aming pinagkukwentuhan. So si Peter, si Coco, si Ryan, si Attorney Tejoso, ayan. Pagkatapos na ng session yan, eh, nagkakaroon pa rin kami ng mga committee hearing. Plus, pina, piniresent ko din yung aking uh, ika nga ino-author or ini-sponsor ang ordinansa sa isang tunog, isang probinsya para sa calamity dahil tayong chairman ng Disaster and Risk Reduction Council. Si Alex Del Valle, umaatikabo ding uh, nagtatanong. Andiyan dyan si Budget, Tria, si Accountant Paras. Uy, malapit na po pala kayo mag-retire.
Si P P D O Dantis. Ayun nga pala si Ed Rodriguez na siya pong, uh, P C L President ng Santa Cruz at interim uh, President si Engineer Jill. Good morning! Hanggang sa muli!